Ito, baka may ahas dito. Baka may <laughs> biglang ano. So yun guys, ako ngayon ay pupuntang kawayanan para manguha ng isang kawayan na para litson or yung lunas. Siguro mga ganito lang kalaki oh. Ganito siguro kung mahaba, isa lang yung kukunin ko. Kung maikli naman, baka dalawa. Yan. Yan, dito na tayo, no. Ewan ko lang kung meron bang ano. Ay, ito. Ito. So, may nakita na tayo kaagad. May nakita tayong isa mga kaibigan. Ayun o, tamang tama, putol yung ano. Putol yung dulo. Pero masyadong ano man to. Parang masyadong malaki ah. Mas malaki ito. Mas mataba to. Pero maganda sana ng ano. Tuwid na tuwid. Ah, ito. Ito. May ito. Ito yung ano mga kaibigan. Ito yung sakto. Ito, baka may ahas dito. Baka may <laughs> biglang ano. So ito. Itong isa, saktong-sakto. Kaya lang hindi siya masyadong ano. Hindi siya magulang. So hindi rin siya tatagal. Eh, maghanap tayo ng iba. Yan, meron din isa. Kaso dehens rin. Dehens rin magulang. Ago, ito. Ito, sana. Yun, magulang. Pero <laughs> takot akong bumaba rito kasi may nakita akong ahas nung isang ano eh. Isang buwan. So dito ako nanguha ng ano dati, ng malalaking kawayan. Sayang, meron sana, oh, saktong gulang, pero hindi naman siya ano din. Hindi naman din siya ganun katuwiran. Masyadong ano siya, masyadong ano ba, balik, hindi balikog ba? Balikog masyado.
Maganda sana, kaso nga <laughs> takot tayo sa ano eh. Ahas. May makikita tayong ahas dito. Then sabi ni Papa nung nabubuhay pa is may ano talaga dito. May banakon. So ang kukunin ko is ano to, parang kamukha siya ng ina eh. Kamukha siya ng insulin. Yan. So ang kukunin ko is ito. Ito siguro. Ito na lang yung kunin ko, no. Di ba hindi siya ano. Di ba hindi siya gulang. Ganito kasi pag magulang na eh, ganito. Ito naman masyadong ano to, masyadong maliit. So ito yung tinatawag na ano, lunas. Balik ulit ako dito ah. Kasi itong isa kasi mas, ano to yung mataba. Guys, kunin ko na lang yung ano siguro, yung isa. Yung isang nandun kanina. Yan po, ito na yung nakuha ko. Yan. Sila na lang yung bahalang padiskartehin ko bukas kung saan banda. No? Kung saan banda nila to putulin kasi inano ko na dun sa dulo eh. Siniguro kung maliit yung sa dulo para tama yung pagpasok. Ayun, kahit hindi matuwid, no. Ayan, so sila na lang talaga ang bahalang pagdiskartehin ko dito bukas. Ayan. Ayan mga idol, kasi tamang-tama naman yung ano pala nito eh. Yung gulang niya. So, hindi siya masyadong bata, hindi rin siya masyadong magulang. Hindi gaya ng nakita ko kanina, no, na masyadong ano, masyadong manipis, masyadong bata. Baka <laughs> sa paglitson pa lang eh mabali na yung ano, mabali na yung katawan, mabali na yung ganito. Kasi sa sobrang nipis at saka sa sobrang bata. Maraming salamat po. Kita po tayo sa susunod na content ko mga kaibigan.